Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano i-delete ang account sa Instagram. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Instagram application sa iyong device. Pagkatapos niyan ay mag-login ka sa account na gusto mong i-delete. So ngayon na nandito ka na, i-click mo lang ang tatlong guhit na nasa itaas. Okay, so i-make sure mo na nasa account na gusto mong i-delete bago mo ito i-delete, okay? Ngayon, i-click mo ang account center. So dito, makikita mo ang personal details. So i-click mo lang ang personal details at makikita mo na dito ang account ownership and control. So i-click mo lang ang account ownership and control at makikita mo dito ang deactivation or deletion. So i-click mo lang ito. Okay, tama. Pagkatapos mong i-click ang deactivation or deletion, makikita mo lahat ng accounts dito. So i-click mo lang ang account na gusto mong i-delete at i-click ang delete account at i-click ang continue. Ngayon, pumili ka lang ng reason kung bakit mo gustong i-delete ang iyong account. Pagkatapos niyan, ay i-click mo ang continue. Ngayon, i-click mo lang ang continue. Okay? At mag-scroll ka lang hanggang sa baba at makikita mo ang continue ulit, i-click mo lang ito. So bago mo ma-delete ang iyong account sa Instagram, kailangan mo munang i-type dito ang iyong password to confirm na ikaw ang gumagamit ng iyong account. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!